Good morning mga ka-junkers. Ibang araw na to. <clears throat> So, dito ako sa trabaho. In muna tayo mga ka-junkers.
Thank you. Duplicated punch. Thank you.
So 6:49 na ng umaga at ibang araw na to. So ngayon ang biyahe natin ngayon ay SM Maynila at Taft. So yeah. Natin kami, check up ulit. Check upin natin yung langis. Okay. Radiator. Ang pasok ko ngayon ay 7 to 4. So kulang. So update ko ulit kayo mamaya. I-check upin ko to. Tapos balik tayo ulit. Tapos mamaya magpa-price update tayo ng presyo ng mga baterya. At may kikwento ako sa inyo mamaya. Dito sa title na to, makikita nyo naman dyan. Let's go. So good morning mga ka-junkers. Ang oras na ay 8:45 na ng umaga. So nandito na ngayon tayo sa SM Manila mga ka-junkers. Dito tayo magdi-deliver ng mga gamit ng company. So umiikot-ikot lang ako mga ka-junkers dito sa mall kasi wala pang maparkingan dun sa RDU. So ganitong oras daw ay agawan sa parking. So pinaikot muna ako nung pahinante natin o yung helper natin na si Gerald. Ikot daw muna ako hanggat wala pang bakante. So update ko lang ulit kayo mamaya. So huwag kayong mawawala dahil magpa-price update tayo ng presyo ng scrap battery doon sa akin nirerektahan dahil may mga pagbabago na naman sila. So tsaka meron akong isi-share sa inyong kwento. Yun, hanggang dito na lang muna. Peace out. Pang-anim na ikot ko na to mga ka-junkers. Wala pa rin bakante doon sa parkingan ng RDU ng SM Manila. Ayan, ang SM City Manila. Wala pa rin parkingan. Pang-anim na ikot na to mga ka-junkers. Ayan, kasama ko. Gerald.
Joshua to eh.
Wala pa rin?
Wala pa rin eh. Kaya kanina nag-aaya na akong umalis para makaparada nga tayo dyan eh. Wala, sila Joshua ayaw eh. May butas to.
So, yun. Hirap pumarada dito mga kajunkers yan, no? Yung si Gerald, siya yung painante ko. Siya yung helper din. <laughs> So, update ko lang ulit kayo mamaya kung ano kami matatapos dito, kakaikot ko. Let's go. Ito tayo mga kajunkers sa SM Manila. Alright. Tayo mga kajunkers sa SM Manila. No? Nakadalawang push cart kami. So, update ko lang ulit kayo mamaya. Ang oras na ay 10:35. No? So, dito kami mga kajunkers sa store ng company. So, waiting lang natin siya. Doon siya sa unahan, no? Yeah, bababa siya nung karga naming ano, mga gamit. Ha? Yan. Store namin mga kajunkers. At muli mga kajunkers, ako ay nagbabalik dahil ang oras na ay 6:22 na ng hapon. Mga kajunkers, magandang hapon sa inyo sa mga panig ng mundo. So, ang araw po ngayon ay Huwebes, November 28 na po mga kajunkers, no? So, yun na pala yung video niya, yung kanina nating biyahe yan mga kajunkers, no? So, schedule ko niyan ay 7 to 4 at nakauwi na kami ay 4:30 na ng hapon dahil nga nagkaroon ng problema yung elevator doon sa RDU nila. So ngayon, para naman hindi masayang yung panonood, sabi ko nga kanina sa umpisa ng video to, magpa-price update tayo ng presyo ng scrap battery doon sa aking nirerektahan. Share ko sa inyo to kasi kagahapon, magpapabenta sana ako ng battery doon sa tao ko sa company na pinagbibentahan ko. Kaso, nag-alangan ako, ang out ko kasi kagahapon ay 7 to 4 ata ako kagahapon o 6 to 3. Kaso hindi rin ako umabot dahil nag-overtime na ako. So, alanganin alas 4, baka sarado na yung pagdating ko ron. So sabi ko, magtanong na lang muna kami sa junk shop na malaki. No? Malaking junk shop. So, nagpunta ako doon sa, nagmotor kami, kinarga ko yung battery ko 2SM lang muna. Kinarga ko yon, tapos dinala ko doon, pinatanong ko sa kanya kung magkano yung battery. So, nagtago ako kasi kilala nila ako may junk shop ako eh. So, tinatawaran sa kanila ng ano, piniresyon nung yung tao ko ng yung 2SM, tinawaran ng 200 pesos per piraso, no? Nakakalungkot. <laughs> Dahil ang presyo ng battery na 2SM ay mataas po yan. So malalaman nyo yan dito sa share ko mga price, no? So huwag na natin patagalin para meron kayong idea kung magkano nga ba ang mga presyo ng battery sa rektahan, para malaman ninyo kung may mga magugulang kasi na junk shop na ano, hindi naman lahat, pero may mga magugulang talaga na magpresyo pagdating sa baterya. Halos hindi nila bayaran ng parehas. Kasi dati nung may junk shop ako, namimili ako niyan, 50 lang tubo ko niyan mga dyan, 50, 100. Pero sila grabe, 500 ang tinutubo nila ngayon sa baterya, <laughs> no? Sobra-sobra. Pero hindi na rin natin sila masisisi, baka nga umuupa, ganun, mga ganyan. So huwag na lang natin husgahan sila, no? So yun, so kung na kayo, ang mga presyong share ko sa inyo ay gawin yung layang guide, ipagkumpara nyo lang yan doon sa mga pinagbibentahan ninyo at para malaman ninyo kung magkano nga ang bentahan sa rektahan, no? At para makumpara nyo sa mga binibentahan nyo maliliit na junk shop, no? So itong presyong gawin ko, gawin yung layang guide, no? So huwag na natin patagalin dahil mahaba to. Simulan na natin sa presyo ng LM7. Ang presyo ng LM7 doon sa rektahan ay 400 pesos mga kadyans per piraso to. So sinusundan niya ng NS40. Ang NS40 naman, ang presyo niyan doon sa ating rektahan ay 470 yan mga kadyans per piraso rin to. So punta na tayo sa 1SN, yung tinatawag na national. Ang presyo ng 1SN doon sa ating rektahan ay 530 yan mga kadyans per piraso. 1SN yan ha. Binibentahan ko 200 daw. Mga <laughs> So punta na natin sa 1SM, ito yung tinatawag na Manila. So ang 1SM doon sa ating rektahan ay 620 yan mga kadyans per piraso yan doon. So yung dala kong baterya, ito yung presyo noon ng 2SM. Ang presyo niyan sa rektahan ay 770. Tapos babayaran mong 200, anong kabuang, di ba? <laughs> So punta na tayo sa 3SM. Ang presyo ng 3SM doon sa ating rektahan ay 875 per piraso yan. Tandaan mo yan ha, kung mapanood mo to. <laughs> So ang 6SM ay per piraso ay 1,120 ang per piraso. Yan, tanda mo. So ang 2D mga kajares, ang per piraso niyan ay sa rektahan ay 1,510. Saan ka pa? At sinusundan niya ng 4D. Ang presyo niya ng per piraso ng 4D doon sa mga rektahan ay 1,800. At sinusundan niya ng 8D na pinakamalaking baterya ay 2,280 per piraso yan lahat ng binabanggit ko. So punta na tayo sa per kilo na baterya, no? Pero punta muna tayo dun sa tingga. So kailangan ng tingga malinis, no? So, ang presyo ng tingga doon sa ating rektahan per kilo ay 101 na mga kadyans per kilo doon, no? So Tapos punta na tayo sa battery plates. Battery plates, yung laman loob ng battery. Kung galing man sa MCB, ibibenta man lang kayo, huwag lang basa, no? Patuyuin nyo yan. Dahil ang presyo ng battery plates sa rektahan ay 62 pesos na mga kadyans per kilo, no? So napakataas niyan. So punta na tayo sa MCB dry. Ito yung mga motorcycle battery. MCB, sabihin motorcycle battery. Kasama na dyan yung industrial battery dahil ang presyo ng MCB dry big ay 55 pesos per kilo. O sinusundan niya ng MCB small na 52 pesos per kilo. So lahat ng nabanggit kong presyo, gawin nyo na yan guide, ipagkumpara nyo lang yan para hindi kayo maloko ng mga ibang junk shop na magugulang. <laughs> Hindi ko sila lahat ha. So yun, so hanggang dito na lang mga guys, no? Para hindi pa kayo nakapag-subscribe, sana nagustuhan nyo. <laughs> So sana nagustuhan niyo ating video for today. Kung nagustuhan nyo naman, pakilike naman. At mga kajankers, pa-share naman natin video mga para umabot naman sa ibang lugar mga kajankers, no? So kung di pa kayo nakapag-subscribe dito sa aking channel, click yung subscribe button, hit notification bell para ma-update po kayo sa mga bagong i-upload ko pang mga video. So muli, ako ang inyong ka-junkers na si Erwin. Kita-kita po tayo sa susunod. See you on my next vlog. Bye-bye mga ka-junkers. Peace out. Pa-share po ng video. Bye-bye.